Mga ka-idol, so magandang hapon. So may naka-encounter ako si Bossing. So naglalakad o nawawala sa sarili o di kaya lasing. So sana mabigyan siya ng pansin ng ating mga kaukulan, mga barangay. So kawawa naman. Siyempre di natin alam kung may pamilya siya o ano. So yun, so gumawa ko ng paraan para magsangguni sa barangay. Ako, kapatid, ano nangyari sa iyo? So guys, so magandang hapon sa atin lahat. So may naka-encounter lang ako sa daan, si Bossing. So ewan ko ano nangyari sa kanya. <laughs> Mukhang maliligo yata na naghahanap ng swimming pool. Kapatid, ano nangyari sa'yo? Nangyari sa kanya? Kapatid! Mukhang lasing pa yata si Bossing, mga ka-idol. Kawawa naman. Kapatid, ano nangyari sa'yo? So, yun lang muna, mga ka-idol. So, tutulungan ko muna si kapatid. So, kuha tayo ng pinakamalapit na barangay para mabigyan ng pansin. Kawawa naman. So, yun lang yung mga ka-idol. Maraming salamat. Bye. Bye. Nangyari sa'yo, kapatid? Okay, mga ka-idol, maraming salamat po. Thank you. Kuha tayo ng pinakamalapit na barangay, okay? Para mabigyan ng pansin si Bossing. Para mabigyan ng pansin si Bossing. Pero nai-report ko na po yan. So, di ko na alam kung ano nangyari sa ng Taguig. Okay? So, yun lang, mga ka-idol, mai-share ko lang. God bless po at maraming salamat. Okay, thank you. Bye. Like and share na lang sa mga bagong upload kong video. Thank you.